I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.
Guys, dito na kami guys. Ayan oh. Nahanap din ang dalawang syunga yung ano,
Oo, sige. Send mo na lang sa akin. Kaya diretso ka na ng, ng airport.
yung lugar. So, meet up natin dyan.
Magtanong ka kung saan pwede kang sumakay dyan sa ano, sa Central, yung papuntang airport.
Dyan si Perky. Yung aming team leader.
Parang meron dyan sa may McDonald's.
<laughs>
Ah, sa may ano, sa may likod nung Jollibee.
Si Madam Onaira. <laughs>
Alin? Sa may saan ka? Saan yan?
Nandito yan si Perky, naghihintay.
Sino bang kasama mo?
San kaya sila banda?
Papuntang airport, ang sasakyan mo? Bus lang ang sakayan papuntang airport. Huwag kang sasakay ng mga train at mahal yan. Train lang, ang sa bus lang, madali lang doon. Pagdating mo doon, easy. Anong, anong terminal ka?
Perky, where are you?
Terminal anong ka? Terminal one?
Uh, san kaya yung babae na yun? Baka umuwi muna sa kanila at nagtanghalian. <laughs>
Oo. Kahit hindi ka na yata mag-ask mo, I D. Oo, yun lang. Madali lang.
Hintayin muna natin dito guys.
Hindi ka. Pare, sana napadala ko sa iyo yung lipstick. Yung ano, pampa... Anong bus number ang ano? Ha?
Doon papunta yung ano, napuntahan namin dati.
Tingin ka dyan, sino bang kasama mo dyan?
Ito pala yun guys, oh. Yung pinakamataas na ano. Nakapunta ba si nanay diyan? Nakapasok?
Hindi!
Ah, hindi siya nakapasok dyan.
Paano siya pupunta eh? Wala nang time. Mall-mall lang sila, di ba?
Oh, ito yun guys. Yung pinakamataas na ano, restaurant and bar para lang yun dyan. Maganda.
Sa M Plus daw.
Layo nun.
Si Perkay guys. Ang sexy ng suot niya, parang baby.
Layo naman nung nilalakaran nila.
<laughs> Tumaba siya.
Pwede ba yun?
Painaman naman ang hangin to. Diyan nakatira si Perky guys, oh. Malapit lang pala. Malapit lang pala yung tirahan niya dito.
Dito masarap yung
Guys, nakita na namin si si Slaty. Andyan si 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 Koy Merly. Ayan si Perky.
Di ka?
Ah, ayun, humalakhak na. <laughs>
May sharing tayo mamaya. Mayroon ka din? Oo. Sana pala, nagbiko na rin ako para pare-pareho. Hindi ka naman. Biko lahat ang pagkain natin. Gumising, guys, nag-party
Aga mong gumising, nagluto.
Si Onaira. Nagtawanan sila kasi pareho daw sila ng luto.
Sigurado mas masarap sa'yo. Ako walang latik. Gagawin ko, ipapangat ko.
Ayan. Si si Koy Merly. Nintay pa namin si Marifi at saka si Chin. Wala pa.
Nagmamadali nga lang ako magluto. Magmamadali nga lang ako magluto eh.
Ayan. Sumalawak tong lugar na to guys.
Yung three sixty, nandyan yung kaibigan ko nag-ano.
Ano, siya palagi kaibigan mo. Lagi ko, lagi ako nagbabayad sa kanya. Tapos pag, pag nagbabayad ako sabi ko, palagi ko sinasabi, di ba si Ma'am Leti? Pareho din kayo malaki, no?
Nagko-coke ba kayo? Hindi ako nainom ng Coke.
Di, di, di ako nainom. May tubig ako.
Ang bigat kayo ng dala mo talaga naman.
Tapos hindi natin alam, binibidyo na pala tayo.
Bibili daw ng tubig at wala mga tubig.
Alam mo, bahay niya sa taas.
Si Slaty guys, napakadaldal pala nitong babae na ito. Tsaka malaki. Malaki siya.
Dito ka na, tagal mo na dito. Ngayon ka lang na. Alam mo, dati kami dyan sa taas, kumukuha ko ng kindi dyan sa Oo, di ba?
This is Merly.
May kindi ka kasama ko kung dito ka nag-aaral. Bawa kayo ng C R dyan. Bawa C R dito. Hindi, may pre-kindi, pasok ka dyan. Dati. Wala na. Wala na. Dati na wala na kasi nag-aaral.
Aba, kakaiba ang three sixty dito ah. <laughs> Litra talaga yung three sixty ah. Ay, ito pala ang three sixty guys. Akala ko kung anong three sixty. Ito pala yun. Ha?
Eh, yung isa yung
<laughs> Daming prutas. Ay, bilat. Uy, ready to eat oh.
Wow, manort.
Bumili ako kanina, oh.
Ah, one sixty. Ay, bumili ka ng ganyan buo.
Litson. Manok.
Pinatadtad mo.
Oo.
Mm.
Yung roast pork, binili ko yung pata.
Mm. Wow.
Ano?
Ang lalaki.
Ganito pala ang ano ng salmon, ano?
Oo. Yan, no.
Hmm.
Fresh. Fresh. Ay, naka-ice na pala yan.
Ay, yan. Hindi yan fresh.
Yan, hindi ko nasasarapan sa shell na yan.
Bakit?
No, one, one time bumili ako na dual ako.
Masarap yan, ah.
Ayun, oh, balat.
Ay, mahal yung ganyan.
Mm.
Sea cucumber. Cucumber.
Marami sa amin yan, be.
Ito ang masarap.
Ito dapat oh, manguha kami doon. Nanguha kami dati sa Moyuto eh, itong shell.
Mm. Abalone.
Dapat pala kumuha tayo niyan.
Nakabili na kayo ng tubig? Tubig lang naman bilhin nyo, di ba? Ah.
Kasi Ma'am Liti doon, oh.
Nagbib...
Hayaan mo yan. Video-video.
Hayaan mo, hindi mawawala yan.
Kaya tayo. Kakaya na. Huwag tayo pupunta. Hindi naman sa kanila yung binili natin. <laughs> Oo nga.
Si Chinchin pala, dapat hindi bumili doon.
Meron din naman dito. Kaso hindi ko alam kung mas mura doon.
Mahal. Oo.
Oo, mas mahal, mura dito. Ang mahal naman.
Oo, medyo mahal dito.
Dapat sa market na lang. Oh, may, may, may ano pa dito, oh. Ano? Ay, red ba yung iyong binili?
Ah, uy, mahal.
Anong tubig dito sa dulo? Kabila. Dito ka nagmamarket? No! Mahal dito, guys.
Ang mayaman lang to.
Andun sa taas, oh. Ano sa ano, tiglima lang.
Walang tig limang piso dito?
May tiglima na lang tayo. five fifty.
Ayan pala eh.
Ano yung tiglima dyan?
five fifty, oh, malaki.
Ari na, malaki.
Oo.
Ito na lang, oh. Oh, gusto mo yan? twenty.
Hindi ko ito kakayanin dalhin.
Isang ano.
Pag dadalhin, babalik natin, ayaw ko nang mali.
Ito. Ito, hindi na, ano, pag ano, ma ang maubos naman siguro maghapon yan.
Maubos mo lahat yan.
Ito na lang.
Kulang pa nga. Eh, magbabaso pa tayo.
May baso ka naman, di ba?
Wala. Si Chinchin bumili, pero hindi ko alam kung kasya yun.
Wala ba baso? Eh, di bibili baso.
Oo.
Kung may baso.
Yan na lang, para isang ano na lang.
Isang bitbitan.
Isang bit-bit.
Naubos yan, mahirap magbitbit.
Maubos yan. Maubos yan.
Bi, ma, ma, palainom sila ng tubig.
Ang dami-dami kinatin iinom.
Ay, bilatan ka.
Patawad tubig.
Nagwawala pa kayo dyan, ha?
Alin ba?
Si Slate, ha? Panakaw-nakaw ko.
Ano yung, yung gulo na yun? Ano? Sige, yan na lang.
O yun na lang ba?
Oh, dis distilled water.
Ano, kukuha ako baso? Hindi na. Wala ka baso?
Kuha na lang kung sigurado.
Wala akong baso. Kumuha tayong baso kung mag-iinom
Kuha ko baso
Ako
kayo,
ako na
na kukuha.
Parang may nakita kong baso
kailangan nyo ng baso.
kukuha.
Wala. Walang baso. Si Chinchin bibili yun ng baso pang alak.
Di ba sabi
Ay, baso din sa Chinchin, di ba?
<laughs> Oo nga.
Alak niya yun.
Di ba yung pinapakita niya yung spirit? Ano ba yun?
Spirit of the glass. <laughs>
Spirito.
Eh, madami naman siguro siyang baso dala.
Ano ba yun yung, di ba yung,
Mayroon yun.
Pwede na yun, oo.
tin, tin, di ba tinatanong niyo yung wine niya kung gusto niyo ng spirit, is, ano ba yun?
Huwag na tayong bumili.
Spirit eh.
Esprekitek?
Oo. <laughs> Aka- akala ko nga, akala ko yung,
Saan ba nagbabayad? Dito pala, oh.
Dito, dito.
akala ko yung bibilhin niya, yung kal Calro Rose.
Malayo ang bayaran.
Ah.
Ayan, ang dami Carlo Rossi.
Oo nga, ba't yung
Ikaw ha, mahilig ka sa Carlo Rossi ha.
Ayan lang yung dito paliwanag.
Nakita, pinakita niya gusto niya uminom nito, sabi niya yung spirit na lime.
Ay, wala dito yung friend mo.
Kasi may bagyo, kasi sa Lama siya nakatira eh.
Ano yun? Nagtatrabaho dito?
Siya yata yun oh, sa dulo, hindi.
Ano yun, Pilipina?
Cashier, oo.
Ah.
Klase ko nung high school.
Ah, talaga?
Doon ako natutulog sa bahay nila.
Ah, Pilipina.
Ang galing naman.
Wala, salamat siya nakatira.
Nakapangasawa siya ng taga dito.
British yung napangasawa.
Wow.
Salamat sila nakatira. Pag bagyo, oo.
Ang lama kasi natawid ng dagat.
Pag ano, hindi siya pumapasok pag may bagyo, baka hindi pumasok kasi, di ba?
Oo.
Kami nakatira dati. Ah, two thousand eleven yata yun, apat ako nakatira. Ewan sa kaya kada baka hindi na. Ayun, pumunta sila, pumunta ng sa umaga si amo ko babae.
Mga gutom na yung mga yan guys, oh. <laughs> Slete, oh. Todo horas de slete, oh. Tingnan. Oops. Ahora. Oh. <laughs> Gutom na, anong oras na. Hintay namin si Chin Chin. Wala pa si Chin Chin. Kanina pa kami paikot-ikot, paikot-ikot. Ang dami na namin naikutan. Minisage ko na siya. Wala pa si Sis Marie.
Si Onaira, Ma'am Jo, oh. Ito si Onaira. Sis Ken. Tingnan sa yung plastic sa katawan. Kilala mo ba yun? Kilala mo?
Aray ko.
Ernie, siyempre. Kilala ko yan.
<laughs> Ayan ang pinakatahimik.
Oh, ang saya naman.
<laughs> Si Sis Merlin, napakatahimik.
O, sino maingay? Ako?
Ay, ito. <laughs>
Wala pang uminom ng Bonamine, ah.
Ako daw maingay. Ako daw ako maingay.
Sabi nila dito, hindi tayo nakainom ng Bonamine.
Sino maingay? Sino maingay?
Aba, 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 aba. May saging dito, muntik ko nang maupuan.
Uy, si ano, oh, si Meljin Vlog.
Hello!
Kadikitan.
Kasama si Melzen.
Kadikitan nyo na yan.
Ba?
Oo.
Wala si Ate Adora siya.
May dala ka sa'yo to dala saging.
Mga ano, nakita ko dito sa dulo.
Ala, hindi pa nahugasan yung aking green.
Mga vlogger talaga. Mga Dala nila. Ang tataba ng saging, oo.
Jumbo. Matigas pa daw. Matigas pa daw.
Matigas pa yan, katigasan.
Ay! Oh, teka muna, hugasan ko muna.
Oo.
Ang alin?
Ayun, oh, may tubig, oh, pwede na yun.
Ayoko, mag, ayoko mag ako.
Wow!